Guys, magluluto ako ng banana chip para kainin namin. Um, ayun, mag-init ka ng mantika. Tapos, lunod mo yung saging na hilaw na kinuskos mo. Ayun. Tapos, maggumawa ka ng ano, asukar at saka may tubig na may kalamansi. Tapos, lagyan mo ng ano, yung asukar na may kalamansi na may tubig para matamis, absorb yung matatamis, matamis niya. Tapos, ayun, hintayin mo nang maluto. Ayun, tapos na rin. Luto na.